Anong sira, Paps?
Putol po ako din ah.
Ah, naputol kadena?
Oo.
Meron akong pandugtong ng kadena, sir. Eh, bigay ko na lang sa'yo. Dito mo muna sa tabi, oh. Ilang speed ba yan?
7 lang.
7 speed? Eh, meron ako niyan. Ito, sir, oh. 7 speed, no?
Oo.
Ito. Eh, ano mo muna? Pag ganun. Saan ka pa ba uwi?
Ah, dito sa ano pa, dito sa may post office.
Post office?
Oo, may nahabol kasi ako.
Malapit sa Intramuros, Manila?
Oo.
Malayo ka pa pala. Dito ka pa lang sa ano eh. Ano ba to?
Oo.
University Belt.
Naglalakad po kasi ako ng ano, postal ID.
Ah, kukuha ka ng postal ID dun sa ano.
Eh, may oo.
Tapos
Pinabalik ako, kailangan ko ng barangay clearance.
naputol yung kadena.
Oo, naputol na po, balik na ako doon.
Ay, ito, gagawa natin paraan.
Saan kuya nag-ano?
Ha?
Nagagawa?
Ha?
Trabaho.
Ah, nagde-deliver ako eh.
Ah.
Eh, nakita kita dyan oh.
Oo.
Naglalakad ka. Eh, ang init-init eh.
Lalakad nga doon. Doon ako naputulan.
Saan ka ba naputulan?
Doon pa sa may ano, sa may UE. Diyan lang.
UE Recto.
Oo. University.
Oo. Nawala na yung roller mong isa eh.
Ah, oo nga.
Ayan oh. Kaya kukuha tayo ng isang roller. Yung ganito ba? Yung nasa gitna.
Oo.
Tingnan mo yan oh. Ito wala na.
Oo.
Ito meron. Ayan oh. Kukuha tayo ng isa. Ayan oh, yung ganito mo nawala na. Kasi nalaglag na.
Oo.
Tapos, itong missing link. Ito, missing link. Palagi kang magbaon ng missing link para pagka kahit saan ka maputulan, hindi ka mahihirapan. Ganyan, ganyan lang oh, kakabit mo lang yan dito sa kabila. Tapos yung isa dito sa dulo. Yan.
May pamalit na din ako, hindi ko pa lang nakakabit eh.
Tapos, ayan oh, pagsasalubungin mo lang yan ganyan.
Sabi,
Ayan, hahatakin mo lang ng ganyan. Ayan. Ayan, aalisin mo lang to. Tapos ayan, okay na. Yun nga lang, kaya naputol yung kadena mo, kulong sa maintenance yung kadena mo.
Ah, hindi.
Lalagyan natin ng ano.
May pamalit na ako dito eh. Hindi ko pala pinapalitan ng aking mga anak ko.
Ayan, lagyan natin ng lubricant yung kadena para hindi maputol. Ayan, pedalin mo tapos i-sprayan ko. Ayan, nandumi na kasi ng kadena mo eh. Sige pa. O, ayan o. Tingnan mo, pumuti na yung kadena mo. Sige nga. O, ayan, okay na. Makakauwi ka na niyan.
Ay, sir, may sticker ka?
Ah. Ah, ito. Ah.
Ah,
Ah?
Nakapalo kami sa FB mo.
<laughs> Salamat, salamat. Ah, paano sir? Okay ka na?
okay na.
O, ayan, makakarating ka na niyan, sir. Sa madamo dito?
Oo, diyan sa Quiapo.
Ah, sa Quiapo damo?
U-turn lang ako doon.
Ah, ayan, makakarating ka na ng post office niyan.
Salamat, ang pangalan mo?
Ah, NAS Venture po.
Um, salamat ulit, madam.
Ah, ingat po sa biyahe. Walang anuman po.